Maligayang pagdating sa mga kwento ng Mahikang Diwata. Maghanda para sa isang mahiwagang paglalakbay. Isang magandang nayon ang tinitirhan ng tatlong magkakapatid. Ang kanilang mga pangalan ay Javid, Ragib at Salim. Bagaman ang tatlo ay may pagmamahalan, ang bunsong kapatid na si Salim ang pinakamas mapagmahal. Siya ay kilala sa pagkakaroon ng awa, kabaitan at ang kakayahang magpatawad. Isang araw, naisip nina Javid at Raghib na maglakbay sa iba't ibang bansa sa mundo upang makakuha ng bagong kaalaman at makaranas ng mga bagong karanasan. Ayaw nilang manatili lamang sa isang lugar at gugulin ang kanilang buong buhay sa maliit na kapaligiran na iyon. Tinanong nila si Salim kung gusto niyang sumama sa kanilang paglalakbay. Nag-isip si Salim ng sandali at pagkatapos ay ipinahayag ang kanyang pag-aalala. Alam niya na sina Javid at Rajib ay medyo mahigpit ang ugali. Sila'y palaging sumasabak sa panganib nang hindi nag-iisip at mahigpit sa pakikitungo sa iba. Natatakot si Salim na baka mahirapan sila kung sasama siya sa kanilang paglalakbay. Naunawaan nina Javid at Rajib ang mga sinabi ni Salim at nangako silang pipigilin ang kanilang kilos at bibigyang halaga ang opinyon ni Salim sa anumang gagawin nila. Pagkatapos ay sama-sama nilang inihanda ang kanilang sarili para sa paglalakbay at nagsimula sa kanilang paglalakbay. Nagdesisyon silang magtulungan at subukang matuto sa mahihirap na sitwasyon. Sa ganitong paraan, nagkaintindihan ang tatlong magkakapatid. Dumaan sila sa isang kagubatan at sa daan ay nakita nila ang bahay ng mga langgam, sabi ni Ragib.
Nakakagulat na kahit gaano kaliit na langgam ay kaya nitong magpatayo ng napakalaking bundok. Tara, ibagsak natin ang bundok na ito at tingnan natin kung paano nagkukumahog at nagdadala ng gamit ang mga langgam. Pagkatapos ay panoorin natin kung paano nila iniimbak ang kanilang pagkain at pinapakain ang mga anak nila.
मैं उस नन्ही सी मखलूक को सताने और उनके बनाए हुए बल्ब बर्बाद करने से मना करता हूँ। उनके साथ ये ज्यादत हरगिज़ न करो। Hindi text doesn't need translation as per the provided guidelines.
Sumang-ayon ang dalawang magkapatid sa kanyang sinabi at pagkatapos ay nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay. Pagkatapos nito, dumating ang tatlo sa isang lawa kung saan may mga itik na lumalangoy. Gustong-gusto nila ang eksenang ito. Nagsimula silang mag-enjoy dito. Pero si Ragib ay nagsimulang maghanda para manghuli ng itik. Si Javid ay nagkaroon din ng interes sa ideyang ito at inilabas ang kanyang kutsilyo upang hulihin ang itik. Hindi nagustuhan ni Salim ang kanilang estilo at sinabi niya,
Mag-ingat na huwag guluhin o saktan ang mga inosente at masayahing ibon na ito.
Ang dalawang magkapatid ay sumang-ayon at nagpatuloy. Sa paglalakad, nakasalubong nila ang isang malaking puno. Malapit sa mga sanga nito, may pugad ng pulot-pukyutan na puno ng pulot.
Nakita ito ni Ragib at nagsalita, "Jawid, kita mo ba kung gaano karami ang honey sa katawan ng puno?
Halika, umakyat tayo sa puno. Paalisin ang mga bubuyog at sirain ang pugad para makuha ang pulot.
Muling huminto si Salim. Huwag kayong magmalupit sa masisipag na mga bubuyog. Huwag ninyong agawin sa kanila ang biyayang ibinigay ng Diyos.
Parehong sumunod ang magkapatid sa payo at nagpatuloy sa kanilang paglalakbay. Habang naglalakad, nakarating silang tatlong magkakapatid sa isang napakalaki, mataas at matibay na kuta na may maraming mga silid at bulwagan. Ngunit may isang kakaibang bagay sa kuta na ito na wala itong anumang tanda ng buhay. Mayroon ditong mga estatwa at rebulto, ang ilan ay nakatayo at ang ilan ay tila natutulog. Ang lahat ng ito ay mga estatwa ng mga sundalo, kanilang mga sandata at mga kabayo. Mayroong ilang mga estatwa ng hayop. Pagkatapos ng pagsusuri at pagninilay, naunawaan ng tatlong magkakapatid na ang kuta ay naengkanto, na naging sanhi upang maging bato ang lahat ng tao sa kuta.
Masaya si Javid na nagsalita. Napakaswerte natin, Ragib. Ito ay isang maliit na kuta na walang tagapagmana o tagapag-alaga. Kung aagawin natin ito at magiging may-ari ng mga bagay nito, walang makakapigil sa atin.
Ang iyong opinyon ay tama. Magiging amo na tayo nito sa lalong madaling panahon. Kukunin natin ang lahat ng kanyang mga bagay. Dapat tayong magkaroon ng kahit kaunting tiyaga upang malaman ang sitwasyon ng kuta na ito at pagkatapos ay sa mga mararangal na tao kung kukunin ang isang bagay mula sa may-ari nito o aagawin ito sa hindi tamang paraan. Mas mabuti kung maglibot ng kaunti sa kuta para malaman kung ano ang narito.
At sino ang natira sa kanyang mga naninirahan.
Parehong nagkasundo ang magkapatid sa mungkahi ni Salim at pagkatapos ay nagsimula silang lahat na siyasatin ang mga silid ng kuta. Wala silang nakita doon, lalo silang nagtaka, hanggang sa nakarating sila sa isang saradong silid. Sinubukan nilang buksan iyon, pero hindi sila nagtagumpay. Ngayon ay sumilip na si Javid sa isang butas ng kanyang pinto. Nakita niya na may isang payat at matandang tao na parang bata ang itsura. Nakaupo ito sa isang mesa sa kusina sa loob ng silid. Naisip ni Javid na itong tao ay maaaring isa ring estatwa na gawa sa bato dahil sa mahika. Pero bago niya inalis ang kanyang mga mata mula sa butas, nakita niyang gumalaw ang tao. Mula doon, naintindihan niya na ito ay isang buhay na tao at hindi isang batong estatwa. Sa sandaling ito, kumatok siya sa pinto pero hindi siya pinansin. Pagkatapos, nag-sign siya sa kanyang kapatid na si Ragib. Yumuko siya para tumingin at katulad ng kanyang kapatid, kumatok din siya sa pinto. Pero hindi rin siya pinansin ng taong ito. Nag-sign si Ragib kay Salim. Yumuko rin siya para tumingin at pagkatapos ay kumatok sa pinto.
Sa oras na iyon, bumangon ang tao mula sa upuan at pumunta sa kabilang panig at binuksan ang pinto. Nang umalis ang lalaki, sumunod din itong tatlo sa kanya. Sa wakas, nakarating sila sa mesa kung saan unang nakita ang taong iyon na nakaupo. Nakita nila ang pagkain, kabute, prutas at matamis na nakalatag sa mesa. Nang umupo ang tao sa tabi ng mesa, umupo rin ang tatlong magkakapatid doon. Lahat sila ay kumain ng mabusog. Ang lahat ng ito ay nangyayari, pero tahimik ang taong iyon at ang mga ito rin ay nanatiling tahimik. Ni hindi siya nagsalita at ni hindi rin sila nagsalita. Nang matapos kumain, tumayo ang tao. Sumunod din sila sa kanya. Dinala niya sila sa isang malinis, maayos at magandang kwarto na may kama. Ang tatlo ay natulog ng komportable sa magkakaibang mga silid. Nang mag-umaga, dinala sila ng lalaki sa mesa para sa almusal. Matapos mag-almusal, sinenyasan niya si Javed na sumunod sa kanya. Sila ay dumating sa tabi ng isang marmol na plaka na nakalagay sa dingding ng silid at nakasulat dito ang mga salitang ito. Upang palayain ang kuta mula sa epekto ng mahika, tatlong gawain ang kailangang gawin. Una, kailangan hanapin ang 1,000 perlas sa ilalim ng damo sa hardin na nahulog mula sa kuwintas ng prinsesa bago siya natulog. जिस शख्स को उन्हें तलाश करते करते दिन खत्म हो जाए और मोती न मिले तो वह पत्थर का हो जाएगा। जावेद जल्दी से बाग में गया और 1000 मोतियों को घनी हुई घास में तलाश करता रहा। वह सिर्फ 100 मोती तलाश कर सका था कि दिन खत्म हो गया और जावेद अपनी जगह पत्थर की एक मूर्त बनकर रह गया। Kinabukasan, sinubok ng kasakiman si Ragib na hanapin ang mga perlas ng prinsesa para alisin ang mahika mula sa kuta. Iniisip niya ito at bumaba siya sa hardin at nagsimulang maghanap ng mga nakakalat na perlas sa ilalim ng lumaking damo. Pero wala siyang nakuhang kapakinabangan mula sa pagsisikap na ito. Nakakuha lang siya ng 100 perlas at natapos na rin ang kanyang araw sa paghahanap na iyon. Ang naging resulta ay siya rin ay naging bato na estatwa tulad ng kanyang kapatid. Ang nangyari sa dalawang magkapatid ay nagkaroon ng malaking epekto kay Salim. Pero kahit ganun, hindi siya nawalan ng loob at sa ikatlong araw, siya mismo ang bumaba para maghanap ng mga perlas upang makalaya ang mga kapatid. Pagdating ni Salim sa hardin, sinimulan niyang hanapin ang mga perlas. Kahit na nagtrabaho siya ng mabilis, sa tanghali ay 50 perlas lamang ang nahanap niya at siya'y unti-unting nawalan ng pag-asa. Ang kapalaran ng kanyang dalawang kapatid ay nasa kanyang harapan. Siya ay kawawa na naupo sa isang bato sa hardin at nagsimulang umiyak sa kanyang kapalaran at sa kanyang mga kapatid. Wala siyang matagal sa ganong kalagayan nang naramdaman niya na may gumagapang sa likod ng kanyang kamay. Pagtingin niyang mabuti, may langgam. Narinig niyang sinabi ng langgam, "Huwag kang malungkot, Salim, bago lumubog ang araw, nasa kamay mo na ang lahat ng perlas ng kwintas."
Ako ang reyna ng mga langgam. Ang kabutihan na ipinakita mo sa amin ay kailangan naming suklian. Sa sandaling ito, libu-libong langgam ang nagsimulang maghanap ng mga perlas ng kwintas sa ilalim ng damo. Isang oras pa lang, ang lumipas ng libu-libong mga perlas ang kumikislap sa harap ni Salim. Sa tuwa, itinaas ni Salim ang ulo at nakita ang isang matandang lalaki na nakayuko sa harap niya. Ibinigay niya kay Salim ang hudyat na sumunod ka sa akin. Sumulong si Salim at may nakita siyang isa pang karatula na may nakasulat na ito. Ang pangalawang gawain ay maghanap ng susi ng silid ng prinsesa sa kalaliman ng lawa. Kung hindi mo mahanap ang susi bago lumubog ang araw, magiging bato ka. Sa susunod na araw, mabilis na pumunta si Salim sa lawa. Pagdating niya sa pampang, naintindihan niya ang kanyang hirap. Nakita niya na napakalawak ng lawa at napakalaki na halos hindi maabot ng tingin ang kabilang dulo. Napuno ng luha ang mga mata ni Salim at sumapit na ang gabi. Siya ay nabahala. Sa sandaling iyon, isang boses ang nagtiyak sa kanya. Nakita niya ang isang pato na nagsasabing, "Huwag mag-alala, bago lumubog ang araw, nasa kamay mo na ang susi. Ako ang reyna ng mga pato. Utang ko sa iyo ay isang kabutihan. Narito ako upang suklian iyon." Medyo nakampante si Salim. Pagkatapos, nakita niya na libu-libong mga pato ang sumisid sa lawa para maghanap ng susi at muling lumitaw sa ibabaw. Makalipas ang kaunting sandali, isang pato ang lumitaw na may hawak na susi sa tuka nito at inilagay ito sa pampang kung saan nakatayo si Salim. At bumalik ang matandang lalaki at magalang na yumuko kay Salim at sinenyasan itong sumunod sa kanya. Ginawa ni Salim ang gayon. Siya ay kaunting umabante at nakita ang pangatlong plake kung saan nakasulat ito. Ang ikatlong gawain ay tingnan ng mabuti ang mga mukha ng tatlong natutulog na prinsesa at kilalanin kung sino sa kanila ang pinakabata at pinakamaganda. Sa kanila, ang pinakamatanda ay kumain ng piraso ng huliba bago matulog. Sa kanila, na nasa gitna, kumain siya ng piraso ng asukal. At ang pinakamaliit at pinakamaganda sa lahat, siya ang kumain ng pulot. अगर तुमने तीनों बहनों में से छोटी शहजादी को पहचान लिया तो कामयाब हो जाओगे। सालिम सोई हुई शहजादियों के दरमियान हैरान खड़ा था और बात भी हैरानी की थी। तीनों एक दूसरे से बहुत मिलती जुलती थीं। ऐसा मालूम होता था कि तीनों जुड़वां बहनें हों। Habang natutulog, ang buhok ng tatlo ay nakakalat sa kanilang mga mukha. Isang napakahirap na gawain na maiba ang isa mula sa dalawang iba pa. Mapait at nawawalan ng pag-asa, napabuntong hininga si Salim.
Iniisip ko sa sarili ko, paano ko makikilala sa lahat ng ito ang pinakamaliit na prinsesa? Mukhang magkamukha ang tatlo sa akin. Hindi pa man niya tapos mag-isip ay nakarinig siya ng fin-fin na tunog malapit sa kanyang tainga. Tumingin si Salim at nakakita ng isang pukyutan. Ang pukyutan ay lumapit kay Salim at nagsabi, "Salim, huwag kang manghina ng loob. Ako ang reyna ng mga pukyutan. Gusto naming masuklian ang kabutihan na ginawa mo para sa amin." Pagkasabi nito, ang bubuyog ay lumipad at isa-isa niyang nilapitan ang mga labi ng natutulog na mga prinsesa at pagkatapos amuyin ay nakilala ang prinsesa na kumain ng pulot. Ngunit napansin ito mula sa amoy ng kanyang mga labi. Gayon, nakilala ni Salim ang pinakamaliit na prinsesa at natapos ang ikatlong kondisyon at napalaya ang kastilyo mula sa mahika. Nagising din ang mga natutulog na prinsesa at nabuhay ang lahat ng mga bato na eskultura sa kastilyo. Ang parehong kuta na dati tahimik na tahimik, ngayon ay napuno ng buhay at kasiglahan. Ang iba pang mga espiritu ng kuta, pati na rin ang mga taong biktima ng magic na sina Javed at Raghib, ay napalaya rin. Ang dila ni Mian ay nabuksan din. Matapos ang mahabang panahon ng katahimikan, nagawa niyang makapagsalita at magalang na binati ang bunso prinsesa.
Kaharian ng Kulhe, ikaw ay naging malaya sa biyaya ng matapang at marangal na binatang iyon. Siya ang nagpalaya sa Kulhe mula sa sumpa. Wala nang iba pa ang makakatulong sa iyo na makalaya sa sakunang ito. Ang kabataang ito ang magiging hari ng Kulhe at tayong lahat ay magiging mabubuting tagapagtaguyod at tapat sa kanya.
Tama ang sinabi mo, o matalinong tao. Pero magiging masaya lang ako sa kasal kung ang dalawa kong kapatid na babae ay magugustuhan din ang relasyong ito. At sa mga libro ng karunungan na iniwan ng yumaong ama para sa akin, nabasa ko na hindi dapat ikasal ang bunsong prinsesa hangga't hindi pa ikinakasal ang dalawang nakatatandang prinsesa, kundi hindi magsasara ang pintuan ng mahika. Patawad, mahal na reyna. Nakalimutan kong ipaalam sa inyo na ang dalawang kapatid ng binatang ito ay humihiling ng pahintulot na makaharap at kanilang nais na magpakasal sa natitirang dalawang prinsesa. Bago makasagot ang reyna o si Salim,